Mahigit sa three hundred eighty-six thousand na kabataang babae o halos katumbas ng six point eight percent ng mga Pilipinong babae ang nabubuntis at nagiging batang ina pagtungtong lamang ng sixteen to eighteen years old base yan sa isang survey na ginawa noong twenty twenty-two. Isa ito sa itinuturing na malaking hamon para sa ating bansa kung saan patuloy nga ang pagtaas ng teenage pregnancy. Pero alam nyo ba, Kienn Nation, na sa murang edad na limang taong gulang, may isang musmos na batang babae ang nagsilang ng malusog na sanggol at naging isang batang ina? Paano nga kaya nangyari ito at sino nga kaya ang ama ng kanyang anak? Kamusta Kienn Nation? This is RoyZi. Welcome back sa ating channel. Sa video na ito ay itatampok natin ang isa na namang kwento ng buhay. Halina't kilalanin ang babaeng ito na sa kanyang musmos na edad at murang isipan ay nagsilang na kaagad siya ng isang sanggol at nagkaroon na kaagad ng isang mabigat na responsibilidad. Tara, alamin natin ang kwento dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Like mo na rin ang video na ito bilang suporta, mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod na video ng Kienn Thoughts. Ang batang ito ay si Lina Medina, ipinanganak noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong nineteen thirty-three sa maliit na bayan ng Ticrapo na matatagpuan sa Castro Virreyna Province ng bansang Peru. Masayahing bata si Lina, kaya naman kinagigiliwan ng batang ito ng kanyang mga magulang at mga kamag-anak. Noong spring of nineteen thirty-nine, nakatawag sa atensyon ng kanyang mga magulang ang bahagyang paglaki ng kanyang tiyan. Tinanong nila ang bata kung ano ang nararamdaman nito. Hindi naman alam ni Lina ang mga nangyayari dahil sa kanyang murang edad. Kagad siyang dinala ng kanyang mga magulang na sina Tibolero Medina at Victoria Lucea sa isang ospital. Natatakot kasi ang mga ito na baka may tumutubong tumor sa tiyan ng kanilang anak. Mula sa kanilang bayan sa Ticrapo ay bumiyahe pa sila patungong Lima, kabisera ng Peru, upang maipakonsulta ang kanilang anak sa isang magaling na doktor. Makalipas ang ilang eksaminasyon sa kalagayan ng bata, nagimbal ang mag-asawa sa isiniwalat ng doktor na tumingin kay Lina. Ang kanilang anak ay pitong buwan na palang nagdadalang tao. Hindi makapaniwala ang mga magulang ng bata sapagkat iniisip nila na napaka-imposible mangyari ng ganong bagay. Isa pa ay limang taong gulang pa lamang si Lina. Parang gumuho naman ang mundo ng dalawa habang tinitingnan ang kanilang anak na wala pang muwang sa mga nangyayari.
Makalipas lamang ang ilang buwan, noong May fourteenth, nineteen thirty-nine, sa edad na five years, seven months and twenty-one days, nagsilang ng two point seven kilos na sanggol si Lina Medina sa pamamagitan ng isang cesarean section. Sa puntong ito, siya na ang naitala bilang pinakabatang ina sa buong kasaysayan. Ang surgery naman ay isinagawa ni Doctor Gerardo Lozada, Doctor Bosalu at Doctor Colareta. Naging palaisipan para sa marami ang pangyayaring ito kay Lina. Maging ang mga pediatricians ay nasorpresa sa pambihirang kasong ito. Kumalat nga ang balita maging sa iba't ibang bansa. Kagad naman na naibalita ng San Antonio Light, isang newspaper sa Texas, U S A, ang pangyayaring ito. Nag-request pa nga sila na magpapadala sila ng American representative at ang halagang five thousand U S dollars para ibigay sa bata, subalit tinanggihan naman ito ng pamilya na ayaw mapag-usapan ang maselan na kaso ng kanilang anak. Hindi naman sinabi ni Lina kung sino ang ama ng kanyang anak dahil posibleng hindi pa niya nga alam ang mga nangyayari. At maging ang kanyang mga magulang ay tikom rin ang bibig sa mga pangyayaring ito. Nagkaroon naman ng film recording si Doctor Lozada para sana sa scientific documentations, pero sa kasamaang palad ay nahulog nga ito sa ilog ng isang araw ay bibisita siya sa bahay ng mga Medina. Gayunpaman, hindi pa rin dito tumigil ang mga mananaliksik upang mabigyan ng eksplanasyon ang maagang pagbubuntis at panganganak ng babae. Iba't iba nga mga teorya na lumabas. Mayroong nagsasabing alam din nila kung sino ang tatay ng baby ni Lina. Ayon sa isang pediatric endocrinologist, ang pambihirang kasong ito ni Lina Medina ay dahil sa posibleng nagtataglay ito ng tinatawag na precocious puberty, isang rare genetic condition kung saan ang katawan ng isang bata ay nagde-develop kaagad sa katawan ng isang matanda. Sa sobrang bilis nga ng development ng kanilang mga katawan, posibleng magbuntis na nga ang mga batang babae at makabuntis naman ang mga batang lalaki. Ang mga batang lalaki na may ganitong kondisyon ay lumalagong na kaagad ang boses, lumalaki ang pag-aari at nagkakaroon na rin ng mga facial hairs katulad ng balbas at bigote. Sa mga babae naman ay nagkakaroon na agad sila ng buwan ng dalaw at sa murang edad ay lumalaki na rin ang kanilang mga hinaharap. Ayon sa pag-aaral, halos sampung libong kabataan ang naapektuhan ng ganito at mas madalas nga na tumatama ito sa mga babae kesa sa mga lalaki. Hindi maipaliwanag ng mga eksperto kung ano ang sanhi ng precocious puberty, pero may duda sila na posibleng ang mga bata na biktima ng mga mapagsamantalang mangkanor ay prone sa pagdevelop ng ganitong kondisyon.
Sa kaso ni Lina Medina, sinabi ni Doctor Edmundo S. Comel sa kanyang medical journal report na nagkaroon ng first period ang batang ito noong siya ay eight months old pa lamang. Kaiba naman ito sa sinabi ng mga publications na may claim kung saan nagsimula ang menstruation ng bata noong ito ay tatlong taong gulang pa lamang. Alin man dito ang katotohanan, pareho lang naman talaga nakakagulat ang mga findings sapagkat sobrang bata pa rin ni Lina sa alinmang edad. Base rin naman sa iba pang examinations, mas nag-develop ng araw kaagad ang katawan ni Lina kumpara sa ibang bata na kaedad lamang niya. Maaaring naipaliwanag ng mga doktor kung paano nabuntis si Lina pero hindi pa rin ito nasasagot ang tanong kung sino nga ba talaga ang tatay ng batang ito na kanyang ipinagbubuntis. Base sa mga facts and studies, mayroong one hundred thousand to one chances na ang nakabuntis sa kanya ay isa ring bata na kaedad niya. Dahil sa pangyayaring ito, inaresto ng mga pulis ang tatay ni Lina na si Tibolero na nagtatrabaho noon bilang tagapanday ng pilak. Siya ang naging prime suspect na sumira raw sa kinabukasan ng kanyang anak. Pero napawalang sala rin naman kaagad ang lalaki sapagkat wala ngang ebidensya at walang witness na magtuturo na siya talaga ang gumawa ng bagay na ito. Tahasan ding itinanggi ni Tibolero ang bintang na ito sa kanya at sinabi niyang hinding-hindi niya ito magagawa sa kanyang anak. Lumipas pa ang mga taon, may lumabas ulit na teorya na posibleng inatake raw ang bata nang isang araw ay may naganap na kasiyahan sa kanilang lugar, subalit hindi rin naman ito napatunayan. Dahil na rin sa pananahimik ng pamilya, hindi na nabigyang linaw pa ang mga katanungang bumabagabag sa lahat. Mas pinili ng mga magulang ng bata na huwag na lamang paunlakan kahit pa isang interview mula sa malaking kumpanya ng dyaryo sa Peru at willing pa itong magbayad ng malaking pera para lamang kausapin sila. Kahit nga ang isang malaking kumpanya sa Amerika ay nabiguring makakuha ng oras at interview sa tinaguriang pinakabatang naging ina sa kasaysayan. Kahit pa nga inalok sila na magtungo sila sa Amerika ay hindi rin nila ito tinanggap. Kahit naman siguro tayo ang lumagay sa ganitong sitwasyon ay iiwas din tayo na maging usap-usapan ng ibang tao. Ewan ko na lang sa kayo na uso ng social media na mas gusto pa ng tao mag-trending at mag-viral kesa sa kanilang privacy. Dahil pinili ng pamilya ni Lina ang manahimik, ilang mga tao ang nag-isip na hoax o gawa-gawa lamang ang kwentong ito na ang five-year-old na batang babae ay nagsilang ng isang sanggol. Gayunpaman, maraming mga doktor na tumingin sa medical records ni Lina ang nag-verify na ito ay mga totoong dokumento katulad ng mga biopsy, x-ray of fetal skeleton ng uterus at mga larawan ni Lina kasama ang mga doktor na tumingin sa kanya.
Sa kabila ng pangyayaring ito sa buhay ni Lina, nabigyan naman siya ng maayos na medical treatment at nagsilang ng malusog na sanggol na pinangalanan niyang Gerardo. Makalipas ang dalawang taon, isang specialist sa child education mula sa Columbia University na nagngangalang Paul Coas ang nabigyan ng permiso upang bisitahin si Lina. Doon nga ay napag-alaman ni Coas na matalinong bata itong si Lina at itinuturing nga nito na parang nakababatang kapatid lamang si Gerardo. Ayon sa obstetrician na si Jose Sandoval, mas pinili pa ni Lina na maglaro ng kanyang mga manika kaysa makipaglaro kay Gerardo. Patunay lamang na talagang napakamusmos pa ng utak ng batang ito kahit pasabihin natin na nagtataglay siya ng kung anumang rare genetic condition. Ganon din naman ang akala ni Gerardo. Itinuring niyang ate si Lina hanggang sa nang tumungtong siya ng sampung taong gulang ay inamin na ng pamilya ang katotohanan. Matapos ito ay inampon ni Doctor Lozada si Gerardo at lumaking malusog. Nga lang, sa kasamaang palad ay noong nineteen seventy-nine, sa edad na forty years old ay pumanaw naman si Gerardo sa sakit. Si Lina naman ay namuhay ng tahimik sa Peru. Naging sekretarya pa nga siya ng doktor na nagpaanak sa kanya. Nakapag-aral din naman siya at ito ay sa tulong ni Doctor Lozada. Nakapangasawa siya at ito ay si Raul Jurado noong nineteen seventies at nabigyan sila ng isang anak noong nineteen seventy-two. Noong taong two thousand two ay sinubukan ulit siyang interviewin ng isang reporter subalit ipinagtabuyan lamang ito ng babae. Pero napag-alaman na naninirahan pa rin sila sa isang mahirap naman na lugar sa Lima, Peru. Sa kabuuan, katulad ni Lina Medina, mayroon pang labing isang batang babae sa buong mundo ang naitala rin na nagbuntis sa murang edad. Ito nga ay nanganak sa edad na anim na taon at walong taong gulang. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakilike na rin bilang suporta. Para sa inyong reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Special shoutout sa mga sumusunod. Shoutout kay Siler Cortizano, Minette Baas, Rodrigo Arpon Junior, Muhammad Ismail at kay Metalworks Project M W P. Hanggang sa mga susunod na video, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na suporta, Kienn Nation.